Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel. Ang topic natin sa umagang ito mga kaibigan ay kung paano ba kumuha ng lupon o yung COR, Certificate of Rating sa PRC. So ngayon, bago ka pumunta sa PRC, hindi ka pwedeng pumunta as walk-in. So ngayon ang patakaran ng PRC ay magpapa-appoint ka muna bago ka makakuha ng iyong Certificate of Registration or anumang kailangan mo sa iyong pagpunta sa PRC. So tuturuan ko kayo mga kaibigan kung paano kumuha ng lupon o Certificate of Registration. Una sa lahat ay pupunta muna tayo dito sa Google. Siguro alam niyo naman na itong Google, ano? So i-type mo lang dyan yung PRC. PRC Leris. PRC Leris. So after nyan, i-click mo itong Leris. Okay? Ayan, hintayin lang natin. Okay, so nakita ninyo, kung babasahin nyo yan, okay lang. Pero sa akin, i-okay ko na kagad. Okay. Proceed. Ayan. So, sa iba, hindi mo na lalabas kaagad yung personal information nyo. Kundi, magsa-sign in muna kayo. Sign in. Okay, pag nag-sign in kayo, syempre yung ginagamit nyong account, and then the password, tapos ida-direct nila kayo dito sa ganitong website kung saan nandyan na yung mga information about you. Okay? So since meron na ako ditong data, nandito na lahat yung mga pangalan ng kung ano-anong information about me, dito tayo pupunta sa select transaction. Kasi nga, pipili tayo kung anong transaction ang kukunin natin. At gaya ng sinabi ko, ang transaction na kukunin natin is pagkuha ng lupon. So mag-proceed tayo dito. Ang lupon mga kaibigan o yung certification of rating, tandaan nyo yan ay certification. May mga ano kasi dito, category. So hanapin nyo yung COR sa, tignan nyo ito, sa certification. Ayan o, may oath, may certification, may duplicate, may renewal, may initial, may examination. Dito tayo sa certification. Okay? So sa certification, i-click-click nyo ito.
Hanapin nyo itong Certificate of Passing, Certificate of Rating. Yan ang hinahanap natin. So, yan ang click ko natin. Yung profession, ayan. Kung anong profession ninyo, kung teacher or ano, pero pag teacher ka, that's professional. Professional teacher, ayun o. Professional teacher. Application number from NOA, i-click mo na lang ito. Siyempre, pag click mo yan, sasabihin nila dito yung date of exam. Kailan ka ba nag-exam? Ako nag-exam ako April 2011. Ayan. So, i-click mo yan, April 2011. And then, yung quantity, kung ilang copies. So, one copy. Okay? So, pagtapos mo na yan, okay, proceed. Click mo tong proceed. Okay, so, nagre-redirect mo na siya. Okay, yan. Appointment slots are free. So, i-click mo yung proceed. Ayan. So, ang certification amount niya, ayan, nakasulat na. Pero bago yan, pipili ka kung saan PRC branch mo kukunin ang iyong COR o Lupon. So, since sa akin ay sa Region 1 ako at gusto kong kunin yan sa Robinson's Place, Pangasinan, ito ang i-click ko. Ayan. Nakita ninyo, ito yung babayadan natin, 75 pesos. Isang kopya yan. Pero may dadagdag pa dyan mamaya. Tapos, ito yung ating appointment details. Sa Robinson's Place, Pangasinan. Scheduled date time, December 27. Ayan o, 2023. Up to, yan yung time, 12 o'clock noon PM to 1 o'clock PM. Ayan. So, kung babayaran nyo na yan, ang susunod natin, babayaran natin ito para makuha ninyo yung i-print ninyo na appointment. Okay? So, ito, i-proceed ninyo yan. Proceed. So, i-scroll nyo yan pababa. Ayan o. To complete the transaction, please choose payment method or option. Pipili kayo kung Land Bank ba, PRC Cashier, or dito tayo sa GCash. Pwede tayong maghanap ng GCash, Paymaya, Visa, or what. So ito, siyempre nadagdagan na, naging 83 pesos ang total na babayaran mo. So, through Paymaya yan. Pero, isubmit mo yan para makapili ka ng billing option mo.
Ayan. Pwedeng Paymaya, pwedeng QRPH, pwedeng Google or GCash. Ayan o. So, pag GCash ang pinili mo, ayan, i-re-redirect ka niya sa GCash. Ayan. So, itatype mo lang dyan yung number ng yung GCash and then that's it. I-click mo yung next. Oh, hindi ko na ipapakita dito, syempre, this is a sensitive detail. So, i-click mo yung next and continue mo lang hanggang makuha mo yung appointment form mo na kailangang i-print mo yon para patunayan na meron kang appointment sa PRC. So, yan ang paraan para makuha mo ang iyong PRC na anumang document. Pero sa time na ito, sabi ko, ang pinagtuunan natin ng pansin ay pagkuha ng COR or Certificate of Ratings o yung lupon na kinakailangan ng mga teachers sa pagpasok sa public school at kinakailangan ng mga teachers na mga na-promote. Naging from teacher 1 to teacher 3, from teacher 1 to teacher 3, teacher 3 to master teacher 1, or teacher 3 to master teacher 2. Yan. So sana meron kayo natutunan mga kaibigan sa ating ibinahagi ngayong oras na ito. Sana suportahan nyo ang channel natin. Bigyan nyo ng like and click also the subscribe button at yung notification bell para kung sakaling may katanungan din kayo ay pwede nating masagot sa ating YouTube channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.